Nananatili pa rin ang pader. Ngunit hindi na ito naghihiwalay. Ngayon, ito ay nagdurugtong. Sa hangganan, kung saan nagtatagpo ang huling mga daang lupa at ang unang mga hiblang metal, magkasamang naninirahan sina Alec at Lyra, sa pagitan ng dalawang daigdig, pinagbubuklod ng kanilang pag-ibig. Muling umuugong ang Varnheim, hindi sa sigaw ng utos o pagbubukod, kundi sa isang sabayang paghinga. Umangat ang awit ng mga makina, dumadaloy at kumikislap, hinahabi ang mga himig nito sa mga lihim na tibok ng mahika. Isang nakalimutang ritmo ang muling nabubuhay, banayad, nanginginig, ngunit tama. Walang nangingibabaw, ang kanilang mga tinig ay nag-uugnay, nagpapalitan, tulad ng isang walang hanggang bulong, at sa kanilang pagtutugma, sila'y nagkakaisa. Tulad ni Lyra at Alec. Sapagkat ito ang tunay na pag-ibig, hindi ang paglusaw o pagkawala, kundi ang pagbuo ng kabuuan, ang pagiging mas malawak kapag magkasama kaysa sa mag-isa. Ang makita ang mundo sa pamamagitan ng mga matang hindi sa iyo. Ang ialay sa iba ang isang bahaging inakalang kahinaan, at matuklasan na iyon pala'y isang lakas, naghihintay lamang ng tugon. Si Lyra ang nagdurugtong. Si Alec ang tagapagtayo. Siya ay nangangarap, siya ay nagsasakatuparan. Siya ay nagdududa, siya ay nagpapatuloy. At kapag ang isa'y nanghihina, ang isa naman ay sumasalo. Hindi nila nalutas ang lahat. Hindi nila binago ang mundo. Ngunit nabuksan nila ito. At sapat na iyon.